Ito na guys yung tubig natin. Bali fifteen liters to para sa seventeen yield. Surfactant, thickener, bubble enhancer. So ito lahat na to nandito. Yung ano niya, coloring, kalamansi. Yan. Degreaser. Ngayon, kahit alin dito unahin natin, basta ito ang panghuli natin na thickener. Pwede yan i-sama-sama na lang yan. Ito lang yung panghuli para pang-control to sa bula. Yan. Buksan ko muna to. Prepare ko muna para makita nyo. Ayan guys, binuksan ko na siya. Kahit unahin natin tong coloring, kalamansi. Ayan. Yung iba nito tinitimpla pa dun sa ano. Dati ginawa ko rin yun. Mas maganda yung ganito kasi nababawasan pa yung kulay niya. Naiiwan dun sa pit bottle. Ayan. Sunod na tong mga nasa yung pabango. Ito. Kailangan ubos guys para yung yan, taktak nyo na lang. Yan. Ito naman, basta ubusin nyo lang to. Panghuli dyan yung thickener. Yung tinatawag nilang salt. Tapos itong five in one. Yun. Tapos ito na lang yung dalawan. Itong pinakahuli yung thickener. Itong surfactant, ilalagay na natin to. Yan. Butasan ko muna. Ayan. Yung paglagay niyan guys. Unti na ganun, no? Mm-hmm. Hindi nyo nakita. Iyon. Iyon. Mm. Simutin nyo lang natin para hindi mawala yung texture niya. Iyan, mix. Mm.
Ayan na. Ngayon, di pa natin haluin yan. Ito na ang susunod natin bago natin haluin. Itong thickener. Ayan. Taasan lang. Para lang tayo nag-ano ng magic sarap. Budbud. Yan, ganito lang. Oh, ayaw lumabas. Hmm. Ayusin natin yung ano. Teka lang. Uh, yan. Ayan na. Saka tayo maghalo. Kaya kailangan medyo mataas yung timba o yung pagtitimplahan para pag bumula siya, hindi siya umapaw. Ngayon, kukuha na tayo ng panghalo natin. Ito na guys yung panghalo natin na ginawa. Ayan o. Ang halo nito ay isa, parang paikot, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Tapos sasalubungin mo naman, sampu din isa, yung ganun, para madurog yung ano, paghalo-halo yung ingredients. Ganon. Tapos pag nakasampu ka na naman, ibabalik mo na naman. Ganon lang. Yun. Yung technique nito. Tapos pabalik na naman, ganon. Oh, ayan. Ganito lang gumawa ng dishwashing liquid. Wala nang maraming seremonya. Tapos dito naman, mm, ganun lang hanggang malusaw yung mga ingredients na doon sa ilalim. Tapos pag maliliit na masyado yung bula, mamaya papakita ko sa inyo kung kailan yan dapat tumigil sa pag ganito. Is makikita nyo yan mamaya. Yung pagpino na hindi na ganun yung mga bula na malaki. Ayan. Haluin ko muna guys. Para makita nyo. Abangan nyo lang. Bibilis-bilisan ko na muna. Ayan na guys, so.
Kaya mo uma, muntik nang umapaw, oh. Kasi kailangan mataas talaga yung balde na gagamitin nyo paghalo para pag bumula na siya, hindi siya umapaw. Yan. Pag ganito pa yung bula, hindi pa yan pwede. Kailangan walang mga ganito kalalaki. Oh. Kailangan ano siya, pino na siya. Makikita mo na yung green na talaga yung ano niya. Ayan. Makikita mo puro maliliit na lang na bubbles. Ayan, tuloy lang. Ganito lang, ikot lang na ikot. Kung meron kayong mixer na ano, pang mix na ano, di kuryente, mas maganda. Mas mabilis. Iyan. Malapit ito guys. Pakita ko sa inyo mamaya kung ano na, yung maliliit na yung bubbles niya. Hindi na ganyan kalalaki. Pag ganyan guys, so na hinahalo nyo tapos malapit na siyang abutin dun sa iba, pwede nyo itong pahingahan ng mga twenty minutes. Kasi pag pinulsa natin to, baka umapaw. Pwede mo siya pahingahan. Kaya malapit na to. Yung palatandaan na niya na malapit na siyang mamix na maayos. Basta wag lang siya mag-apaw yung bula. Ayan, ayan mo, malapit na yan, ano, ma umapaw dito sa hinahalo natin. Para bumaba siya, pahingahan nyo muna mga twenty minutes, tapos balikan nyo, haluin nyo ulit hanggat makuha yung tamang mixture niya. Ayan, malapit na yan guys. Kaya mas maganda yung mataas yung ano sa timplahan nyo para hindi siya umapaw. Malapit na to. Hmm. Pahingahan ko muna guys. Yan na guys, tapos pahingahin natin ng twenty minutes. Ayan. Pino na yung bula niya. Uh, Uh, pwede na tatakpan. Ayan. Lapit na. Mm. Tapos tatakpan, pagtakpan, hintay ka ng twenty-four hours. Pwede na to isalin. Diba? Mm. Ito lang yung ano. Yan. Pag ganyan guys, pwede na yan, oh, takpan. Pino na yung bula niya, hindi tulad kanina. Ayan, oh. Yan. Okay na yan guys. Tapos hintay tayo ng twenty-four hours, pwede na yan ni salin sa pet bottle, mga pet bottle natin para maging finished product. Abangan nyo bukas. Ayan na guys, nakalipas ang twenty-four hours. Charan! Ang, ang ganda oh. Ito na ang ating dishwashing liquid. Oh, di ba? Ganun lang. Pera na naman yan. Napakabilis lang ng pera. Pag marunong ka ng ganito. Madali lang naman to guys kasi yung nabibili natin na sa Shopee, nandun na, kumpleto na yun, hahaluin mo na lang sa tubig. Yun, yung procedure, kung paano ginagawa, sundan nyo lang yung video ko na yun. Kukuha nyo yan kasi napaka-basic lang naman ito. Ayan guys, thank you for watching, at kung bago ka lang sa aming channel, pwede po kayong mag-subscribe at hit ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video gagawin about sa iba't ibang uri ng extra income. Magandang buhay!